Nakapagtapos, hindi naka, hindi naman hindi nakapagtapos ng pag-aral si Aguinaldo.
Pero talagang si Emilio Hudas talaga, ano?
Sino?
Hudas, ano?
Sino?
Emilio, ano?
Aguinaldo?
Oo.
Oh, ito, ito na.
Caviteño, traidor.
Eh, hindi lahat. Hindi naman lahat. Huwag naman ang gula ganun.
Oo.
Huwag naman lahatin.
<laughs> Okay, okay, okay.
Huwag naman lahat. Di, ganito. Ano? Di, nung, nung natapos ang eleksyon, nung araw na yon ay nagprotesta ang, ang mga taga-Kabitenyo kung bakit si, si, si Andres Bonifacio ang naging presidente na wala man lang siyang aral.
Ang naging presidente.
Dapat daw pupunta siya sa Interior and Local Government.
Mm. D I L G.
Siya daw ang mamamahala. Ha?
D I L G.
D I L G.
Mayroon naman nung araw na yun.
Meron ng kabinete.
Pero may D I L G na ba?
Hindi pa, hindi pa. Hindi ba ang tawag noon? Basta Interior and Local Government. Uh, yun yung mga kabinete. Ngayon, ayaw ni Bonifacio. Sabi ni Bonifacio, ako ang Supremo, automatic na ako magiging presidente ng Pilipinas.
Mm.
Uh.
Pero ang totoong unang maging presidente, eh Bonifacio, hindi si Juan.
Si Bonifacio. Siya ang declared.
Pero kasi ang dinideklara sa mga libro,
Si ano, si Emilio Aguinaldo kasi siya naka siya ang umupo eh, pero inagaw yun.
Aguinaldo. Inagaw nga.
Inagaw, nag nag na
Parang mga Aquino rin yan eh, nangagaw.
nagkaroon ng sanction, nagkaroon siya ng sanction, sanction yung panahon na yon, nagkakabarilan yata nung panahon na yon.
Mm. Mm.
So tumakas nung gabi na yon, tumakas si si Andres Bonifacio at saka si Feliciano. Tumakas sila.
Mm.
Kasi nagkabarilan nga, nagkapatayan nga yung tauhan ni Andres Bonifacio at saka yung tauhan ni Emilio Aguinaldo. Ngayon, diniklara nila na si Emilio Aguinaldo ang magiging presidente na wala man lang doon sa pulong.
Kaya nga.
Declaration na walang, walang tao doon.
Walang tao.
Wala.
Wala siya doon.
Wala siya doon.
Pero siya inupong presidente.
Siyang dik, dinideklara, pero siya ang inag, umagaw, inagaw nila.
Maka, hindi ibig sabihin, hindi ibig sabihin si Bonifacio sobrang, ay si Aguinaldo, sobrang makapal ang mukha.
Siguro.
No, di ba?
Uh, yung mga tao na yon, mga kasama ng mga tao ng Caviteño.
Hindi totoo.
<clears throat> Ngayon, uma, tumakas na si si ano, si Andres Bonifacio. Ilang gabi nakalipas, nag-order ng nag-order si Andres Bonifacio, si si Emilio Aguinaldo ng uh, ng huhulihin si Andres Bonifacio at saka yung kapatid niya, dead or alive.
Si Juan, si Feliciano.
Feliciano. Oo. Dead or alive.
Kaya nga si Bonifacio, eh si Aguinaldo, makapal talaga ang mukha.
Ngayon, siguro. Basta ganon.
Di ako, may kuwan kami sa Aguinaldo eh. May, may ugnayan kami diyan eh.
Uh. Ngayon, de, hinuli.
Hmm.
Nung hinuli, ang ginawa nila, dinala sa bundok at pinaslang na hindi alam kung saan nilibing.
Oh, kasama doon si Emilio Jacinto.
Kasama doon.
Hindi ko alam kung kasama ba.
Si Emilio Aguinaldo pinapatay din ni Aguinaldo.
Basta ang alam ko lang, yung magkapatid lang na Bonifacio.
Oh, oh, tapos yung magkapatid na Bonifacio. Ayun.
Hindi ngayon, hindi alam kung saan, hindi alam kung anong nangyari, nilibing o wala.
Sa nilibing. Hmm.
Uh, basta walang nakita ang mga Bonifacio sa magkapatid, kahit damit.
Ang ang lolo ang lola namin sa tuhod. Kaya ako sinabing may ugnayan kami sa sa mga Aguinaldo. Simula nung simula nung kwan, naging katulong ni Aguinaldo ang lola namin sa tuhod eh.
No, tapos.
Kaya katulong na talaga yun.
Oo nga, oo, sige, sige, tuloy.
Simula't simula hanggang malipat ng Baguio City.
Uh.
Ang nam- mga angkan namin na namamahala hanggang ngayon doon sa bahay ni sa museo ni Aguinaldo. Hanggang ngayon. Tapos dito sa malaking fish pond dito sa Bulacan, mga angkan din namin yung namamahala doon. Pero sila lang yun kasi. Pero naging maganda buhay nila. Nung araw, taon-taon mayroong mga remittance na galing sa mga matatanda namin doon sa kuwan. Kaya lang nakikinabang lang nung remittance na yun, nanggagaling doon sa lola namin sa tuhod. Yung mga angkan namin sabi, <coughs> hindi pinamamahagi, hindi kami pinamamahagian.
Tapos, tapos.
Eh hanggang ngayon sila pa rin namamahala doon sa kuwan.
Ano na yun?
Sila pa rin namamahala. <clears throat>
Ayos, no?
Hanggang ngayon sila pa rin namamahala doon.
Tapos hindi nagtagal si Emilio Aguinaldo sa panunungkulan.
Bakit?
Ah? Di ba binenta yung Kastila? Ay, binenta ng Kastila.
Ay, oo. Oo.
Kasama si Aguinaldo doon sa bintahan na yon, under the Treaty of Paris na yon.
Oh, binenta niya yun, nagpunta siya ng Hong Kong.
Pumunta siya, ng, ba't pumunta Hong Kong?
Hong Kong ba? Ay, sa Hong Kong yata nagpunta si Kwan eh.
Di, Paris muna.
Ah, sa Paris, oo.
O, punta ng Paris under the Treaty of Paris yun. Yung bintahan na yon ng twenty, twenty million dollars under the Treaty of Paris.
Oo. Oo.
Na nung pagpasok ang mga, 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 ano, mga, kita mo kagano kagago. <laughs> Gano kagago ah.
Hmm.
Pagpasok ng Amerikano, kasi magaling magkastila yun si Emilio Aguinaldo.
Emilio Aguinaldo, oo.
Oo, eh, Espanyol yun.
Espanyol eh.
Magaling mag-Espanyol yun. Nung pagpasok ng, uh, ng mga Amerikano, alam niya. Alam niya parating ang Amerikano kasi nakipag-meeting muna siya kasama si Felipe, Felipe Buencamino sa mga Amerikano bago lumusob.
Alam niya.
Alam niya yun.
Hmm.
Oh. Tamo ka gano'ng kagago. Nung lumusob na, tumakas sila ni, di, gera na, no? Gera na. To make it short, gera na. Tumakas si Emilio Aguinaldo kasama si Gregorio del Pilar. Dumaan sila sa Biak na Bato sa Bulacan, papuntang Sierra Madre. Dito na si Emilio Aguinaldo tumawid papuntang Hong Kong.
Hmm, sa Hong Kong nga, mm.
Oo. Pero alam niya na magkakaroon ng hidwa, magkakaroon ng muro-muro, magkakaroon ng gera-gera.
Giyera, mm. Mm.
Ngayon, ngayon sinabak niya mga kanyang mga kanyang kanyang mga tauhan kasama na si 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 Antonio Luna, kasama na doon para pinap- ipagpapatay ng Amerikano, samantalang alam niya ang punot dulo, alam niyang magkakaroon ng ganyan.
Tao. Mm. Antonio Luna. Mm. Kaya nga, sira ulo nga, eh.
Di mo kagano kagago.